Yan, what's up mga kabay? Isang magandang umaga, umaga na maulan. Mag-update tayo doon sa ano mga kabay, sa Angel Wing at saka sa Albo na variegated. Ito na siya mga kabay. Yan, ito mga kabay, so masukal na yung ano garden natin kasi ayun na nga, ulan ng ulan. Hindi tayo makapaglinis mga kabay kasi malagkit yung lupa. Yan yung mga ano natin, kutsay. Ayan siya. Yun. Ito na siya mga kabay, oh. Ito yung angel wings natin. Nasira din siya ng ulan mga kabay, pero kahit papaano mga kabay, ito na yung ano niya ngayon. Yan, iripat na natin to mga angel wings. Yan, marami na rin siya mga kabay. Yan. Yung angel wings natin. Kahit ganito tag-ulan, kasi pagka tag-ulan mga kabay, talagang naano rin sila pagka nasobra ng tubig, nasisira din. Yan, may iba dito na ano talaga. Tawag nito, nabubulok. Yan oh. Pero so, marami na rin yan mga kabay. Yan, hindi lang yan mabente na puno yung ano natin, angel wings, kasi may mga tumutubo na maliliit, ayan oh. Tulad nito, ayan oh. May tumutubo pa talaga siya. Yan yung angel wings natin, tabi lang natin. Yeah. Tapos yung albo na variegated ito sa mga kabay, pati yung katawan nito mga kabay talagang ano, puting-puti, tapos may mga green. Ito rin siya mga kabay. Yan, yung albo natin na variegated. Yan siya, sobrang ganda niya rin. Yan. Sobrang dami. Ganon din, ayan oh, may mga tumutubo na panibago. Maliliit, pero may nauna. Ito mga kabay, ay inano pala natin to, inaysiyo, yung binalot natin ng plastic para mas mabilis yung recovery nila. Mas madali silang magbigay ng shoot. Yan oh, ito pwede na to pang repot natin. Abangan nyo na lang yung pagripat natin dito kung ilang puno yung makukuha natin dito. Yan. Basta yung kapag gawin nyo, gusto nyo mag-propagate ng ganito mga kabay, ito lang. Yung katawan, hati-hatiin lang natin. Tapos ito, huli kasi ito, ayan oh, may tumubo na kaagad na dalawa. Tapos dito, may isa, ayan oh. Tapos ito yung pangalawa, pangatlo. Yun, ganyan lang siya kaano mga kabay. Yan si variegated na albo, sobrang ganda. Grabe oh. Yan, sobrang ganda. Yan. Grabe yung dahon niyan mga kabay, sobrang ano, sobrang sulit talaga. Yan oh. Yung variegated natin na albo. Yun, yung iba nating halaman dito, nandito tumubo na yung mga pinag-ano natin. Kapon. Ito yung mga kinakapon natin mga kabay, yung mga ano natin, rubber tree. Ayan oh. Kinapon natin dyan, pinutol natin. Ito na yung bago niyang shoot. Ganon din to. Yan. Ayan oh, yung emerald natin.
Pati yung piniki, ay yung Black Prince. You know, kinat natin dyan, pinutol natin to. May yan, oh, may shoot na. Saka itong isa malaki. Yan, malaki na. Ganun lang mga kabay, pagka ayaw nyo tumaas yung mga halaman nyo. Yan, kakapunin natin. Tapos kakapal na yung mga ano niyan, mga ugat. Ito, sobrang ganda yung pearl. Yan. Kasi yan na nga, tag-ulan. Tapos dito mga kabay, yung angel wings natin, hindi lang nag-iisa. Meron pa tayo dito sa taas, ayan. Yan yung angel wings natin. Nandito yung iba nating ano, yan yung albo. Yan. Sobrang ganda din yan mga kabay, yung angel wings natin. Ayan, ayan. Malaki siya. Tapos yung mga markot natin, nandyan sa taas yung iba nating markot. Yun. Ito naman mga kabay, ewan ko anong klaseng ano to. Basta ginagamit din to nila sa ano, sa mga Thailander na ano, hinahalo nila sa ulam, ginugulay nila to mga kabay. Kung parang ano, parang ipil sa atin. Ayan oh. Yan, parang ipil. Ito yung mga dahon niya. Sobrang laki na rin yan mga kabay. Yan. Balikan natin yung albo. Sobrang ganda. Yan oh. Yun.
2 hours later.
Umulan na naman. Ay, may halaman dito na ano. Mga halaman. Ayan, umuulan na naman. Yan, may halaman na tinapon. Yan siya oh. Sayang naman. Ay, nako, ano to? May orchids. Yun. Ah, takbo tayo, ulan. Yan, may ano mga kabay, may orchids oh. Yan. Sayang naman tinapon. Anuhin natin mga kabay, ayusin natin to. Yan, takbo tayo kasi ulan. Yan. Yan. Ah. Yun. Ah, ito. Anuhin natin mga kabay kung anuhin natin. Ayan oh. Sayang naman. Kasi yan na nga, umuulan na naman sa labas mga kabay oh. Yan. Walang tigil.
5 minutes later.
Ayan mga kabay, kukuha lang ako ng ano dito, box, kasi ito yung gagamitin ko para paglagyan ng yung napulot natin na orchids, yung tinapon sa labas kanina.
Yun. Maghanap lang ako dito, mga kabay, ng ano. Kasi sayang naman, mga kabay, na tinapon lang. Dapat pagka mga ganito, pahalagahan din natin tong mga ganito, mga kabay, yung mga halaman, lalong-lalo na tong orchids. Napakaganda, mga kabay, pagka yun, namumulaklak sila. At saka isa pa, mga kabay, mahal din siya yung orchids. Ayan, nakakuha na tayo. Tapos may takip, ayan oh. Okay. Ito, mga kabay, bubutasan ko pala tong ano, mga tagiliran nito. Yan. Dito mag-ano lang tayo. Yan, mag-ano na lang ako, magkakape din. Kasi mag-ano tayo, yung bakal, ihawin natin. Oh, ihawin. <laughs> I-ano, bagahin. Para yon ang paging ano natin, yung pambutas na ihawin na tuloy, mga kabay. Yan. Ganun lang yung ano natin, mga kabay, pagka wala tayong biyahe, ganito yung mga ginagawa natin. Tinitingnan natin yung may halaman, napakaswerte din natin na nakakuha tayo ng orchids. Yan, ito na yung anuhin natin, butasan. Yan, bale, magbutas tayo dito, mga kabay, anim ang gagawin natin butas. Kasi dito natin sa ICU. Yan. Gawin ko na lang ilang ano pala to. Ilan na to? Pito, walo, siyam, 10. Yun, 10 butas, mga kabay, ang kailangan natin para ano, paglagyan ng ano yan, subo ko itakip. Ayan siya, oh. Yan, dito natin ayusin yung orchids, mga kabay. Titingnan natin kung paano. Yan, magkakape muna, ano muna ako ng tubig. Antayin ko na lang kumulo, mga kabay. Ay siya, wala na palang kape. <laughs> May kape nga, dumikit, nabasa to. Yan, sayang din to. Buhusan lang natin to ng tubig, mga kabay, para makakape tayo. Si sayang din yan eh. Hindi naman ano yan, yun. Ganun, ganito lang yung mga paraan natin. Si ang layo ng tindahan dito rin sa village. Yan, ala, tatakbo pa tayo. O, di ba? Ganun lang kasimple. Yan, buhusan natin ulit. O, ayan na. O, may ano pa, mga kabay, marami pa yung sobra. Yan. Ganyan lang ang mga ginagawa natin pagka ano.
Yan, ito matapang na to. Kasi gusto ko mga kabay sa kape mapait talaga. Wow, sarap. Naubusan kasi kami. Hindi ko rin napansin na ano, wala na pala yung kape. Naubusan na pala. Tsaka ano, ito nabasa to. Nabuhusan to ng ano siguro sa kutsara. Kaya dumikit siya sa bandang ilalim. Pero hindi siya nakaligtas. <laughs> Kasi ano tayo? Maparaan. Yon. Okay. Ganito lang yung mga ano natin. Kasi tuloy-tuloy talaga yung ulan mga kabay. Wow, sarap. Yan. Sarap. Magkape pagkatag-ulan. Lalo na sa amin ngayon mga kabay sa Negros. Grabe, sobrang lamig. Okay, dito. Balik na tayo dito. Para maano natin, maumpisahan. May ano lang tayo sa labas saglit. Yun. <clears throat> Okay, alright mga kabay, what's up, what's up sa inyo? Uy, ganda ng maki. Ito mga kabay, magpaugat pala din ako ng maki. Uy, ganda ng butterfly oh. Yun, lumipad. Ito yung mga halaman sa labas na nakapaso. Yung lemon, tapos ito naman yung kapir, bunga ng kapir. Ayan siya oh. Ay, bunga pala ng lemon. Iwan ko lang yung kapir sana. Na ano, uy. Dami ditong insekto ah. Yan. Ayan oh. Alalalala, ano ba tawag nito? Parang train ah. <laughs> Yan. Oh, ito yung ano. Ito kasi mga kabay, napaka gamit na gamit tong ano mga kabay. Tawag ba ito? Aloe vera. Para sa mga magpaparotid tayo. Yun, ito yung isa kong albo. Yan, bukod yung pinakita ko sa inyo kanina. Yan, dito nakabalik na tayo. Dito natin i-ano yung orchids. Yan, gagamit pala tayo ng ano mga kabay, yung aloe vera. Kasi ikakat nga natin siya. Yun ang pangsilyo natin. Para maano natin siya. Mapabuhay. Ito na yung aloe vera kinuha natin. Yan, ang dami rin gumagamit nito mga kabay. Talagang legit din tong aloe vera. Lalo na sa pagsisilyo. Sa mga cuttings. Yan, prepare lang natin. <clears throat> Para maano na natin. Maayos. Oh, alam nyo to mga kabay, hindi ko na sabihin kasi mamaya sabihin nag-promote ako. <laughs> Oh, ito pa isa. Yan.
Yan ang mga ginagamit ko dito, mga kabay, sa ano, yung magpapaugat. Yan, konti lang. Yun. Yan siya. Tapos may aloe vera. Mga ano, mga kabay, mga ano natin paraan para mabilis siyang mag-ugat. Tapos yung aloe vera, mga kabay, ang ano niyan, rooted din siya. Pero napakaganda niya, mga kabay, pangsilyo. Tapos lalagyan natin ito para masarap. Ah, masarap. <laughs> Masarap yung ulam. Kaso lang hindi yung ulam yung ginagawa natin ngayon. Yan. O, ito, mga kabay, ika-cut ko na siya. Yan dito sa may buko. Yan. Yan, i-adjust natin ng konti. Yan siya. Okay. Ganyan lang siya. Tapos mamaya, sisilyuhan na natin ng ano. Yan, nakita niyo naman, mga kabay, may linagay tayo dyan kanina sa tubig natin. Yan o, talagang ano pa yung ano niya. Napakaganda pa yung loob ng ano ng orchids. Talagang buhay na buhay pa rin siya. Sariwang sariwa siya, mga kabay. Tapos siyempre sisilyuhan na natin yan para hindi na siya ano, wala na siyang singaw. Ayan o, sinisilyuhan na natin. Yun. Kanina pala, mga kabay, binabad ko rin talaga siya ng ano, mga 10 minutes. Kaya maganda na rin yung ano niya, mga kabay, parang na ano na rin siya. Doon sa ano natin linagay. Silyuhan natin ulit kasi natuyo na siya. Oh. Napakaganda nitong aloe vera, mga kabay. Isa din siya sa mga ano talaga napakagandang gagamitin natin sa pagdating sa mga halaman. Okay? Yan. Tapos dito natin siya ilalagay. Kukuha lang ako ng mga ano. Ito, mga kabay, may mga butas kasi ang ano natin i-ICU. Para hindi siya makulob, kailangan natin butasan yung tagiliran. Yan, ito, kusot. Yan, kusot, mga kabay, yan ang pangsapin natin. Lalagyan siya natin ng kusot. O, tapos, babad muna natin sa tubig. Tapos, para magka-moist kaagad, mga kabay, hindi siya matutuyo. Yan, baliktarin lang natin. <clears throat> Yan, isang magandang hapon pala sa inyong lahat, mga kabay. What's up, what's up? Kararating lang pala namin ni Sir. Kaya hinabol talaga natin mag ano, vlog.
Para may video tayo na ma-upload. Yan, dito ko natin sa ilagay mga kabay. Yun. Diyan natin ilagay yung orchids natin. Yan, napakadali lang yan mga kabay. Tapos lalagyan ko ng ano. Ano bang tawag nito? Kalimutan ko yung ano na to. Ewan ko anong pangalan nito. Pasensya na mga kabay, nakalimutan ko yung ano, itong pinong-pino na ano natin. Tapos lagay na natin dyan yung orchids. Ay nako, ayusin lang natin. Tapos siyempre, tatakpan natin para ay hindi siya ano mga kabay madilim yan. Eh, ano lang natin. Napakaganda mga kabay pagka halimbawa nasa madilim siya mga kabay, yung mga ganito. Parang ano din, yung parang gumagawa tayo ng mga mushroom. Kailangan nakatago. Yan. Okay. Tatakpan na natin. Ayan na mga kabay, yung ano natin, yung orchids. Yan. Ganun lang siya. Ito, linagyan ko na siya ng ano mga kabay, lastiko. Para hindi matanggal yung takip. Yan, linagyan natin ng tatlong lastiko. Yan, ito pala yung mga ano ko dito, mga iba't ibang klaseng halaman. Yan siya. Yun, kunting pasilip mga kabay sa mga halaman natin. Yan, ito yung monjola natin. Sobrang ganda din yung monjola natin mga kabay, nakahanging lang siya. Yun, kung nakita niyo yung ano sa kong video na inayos natin, oh, ito na sa mga kabay. Kumapal na naman siya ulit at saka dumiretso yung mga talbos niya sa taas. Yung monjola at saka enjoy putos. Okay, ganun lang siya kadali. Itong albo natin, ayan, malaki na rin yung albo, mga albo. Ano bang tawag nito? Kalimutan ko. <laughs> Ito pala yung ano ko mga kabay, bougainvillea na 21 jewels, ayun. Ngayon pala mga kabay, mag-update pala tayo doon sa orchids. Yan sa mag-update tayo. Yun. Okay. Oh, hala. Nabuhay na yung ano, oh. Kailan lang ako nagpropa nito mga kabay. Ayan, oh. Yan. Oh, may dalawa siyang shoot. Wow, thank you. Grabe. Yun, oh, may shoot siya mga kabay. Ang bilis. 5 araw lang, ayan na siya. Ang gamit pala natin dyan mga kabay, yung compost. Yan yung mga iba kong halaman yan, oh, may shoot na rin, oh, malaki na rin siya. Yan, ang bilis. Kasi yun na nga, mag-update tayo dun sa ano, ito, may papaya din ako. Tapos sa San Francisco mga kabay, yan, galing siya sa ICU. Yan, in-ICU natin yan. Okay. O, ganun lang yung ano natin, mga ginagawa. Yan, kunin ko lang. O, ito mga kabay, ito yung update natin yun sa orchids. Ayan, o, kita nyo naman.
Yun, nagmumoist pa talaga yung loob. Basa pa talaga yung ano niya mga kabay. Yan, check natin kung ano na ang nangyari sa kanya. Yan, o dito kasi mag ano nga ako mamaya, may gagawin nga ako mga kabay, kaya nag-prepare na rin ako ng ano, soil nga gagamitin natin. Siyempre, update ko muna kayo. Yun. Medyo nabulok-bulok yung ano ko ah. Kusot. Yan, ito siya. Ay, nako, ayan, may ano na, may umusbong. Di ba? Ay, nako. Oh, ganun lang siya mga kabay, yung mga ano natin. Ginagawa, ayan oh. Yun, yung ano natin. Yan, yung orchid. Ayan oh, nag-ugat. Ay, siyak, naputol. Hinila kasi. Ay, nako. Ah, naputol ba? Ah, hindi. Kala ko naputol yung ugat. Ayan oh, may ugat din sa kabila mga kabay. Bali may ugat siya mga kabay, tatlo yata. Yan, dito natin yan oh. O, ganun lang yun mga kabay, yung ano natin. Yan, pwede nyo rin subukan. Ay, naputol yata. Kasi pagka ganito mga kabay, maano kasi, masyado pang maano yung ano nun. Ano na, maugat pagka lalo sa ICU mga kabay, ang bilis talaga maputol. Okay. Yun lang yung ano natin mga kabay. Update. At least nakita nyo naman mga kabay yung ano natin. Sana paki-likes, paki-share, paki-pindot yung notification bell mga kabay para pag may mga bago tayong upload na video, parati kayo naka-update yan. Bye-bye. Maraming salamat. Salamat!